Nga pala si Tropa.
1, 2, 3, and go! Rolling!
Oh, yan. <laughs> Oh, shoutout nga pala. Ito nga pala si gLennpot LOFT TV.
Shoutout. Ano yung pangalan ng vlog mo? Glenn Plok. Ano?
gLennpot LOFT TV.
Glenn Pot TV.
Oh. Yan. Tapos ito naman si Ama
TV. Ito si Brad Nas.
Ay, shout out Nasty Mac TV!
Ayaw no, mo may gawa mo ako ng TV.
na si Mac. Ito nga pala si Ramil Albano.
Gawa mo rin ako ng TV.
Oh, sige, lagay TV.
Brad Ramil Albano,
<laughs> Ano ba?
Ano?
pinaka-famous na
Anong TV ba?
Ha?
brad natin yan.
Black and white o colored? Anong klaseng TV? Sa likod, sa harap?
TV yung ano, colored, yung ano.
Ah, colored, yung colored. Ito nga pala yung kanyang TMX. Yan.
Shoutout sa mga bebe ni ano, Nas.
Yan, shoutout nga daw sa mga bebe ni Nas. Mga pakarat. <laughs>
Shout out sa mga ano, sa mga nanonood dyan.
Oh, yan.
Shoutout. At saka shoutout sa mga tumira ng puso ni ano.
Sumira <laughs> ang muso ni Nasty Mac. <laughs>
Ito, balik loob, kalkal tayo ulit ng motor. Alam nyo naman ang issue.
<laughs> Yari ka ngayon.
Ano bang problema niya? Ano bang problema ng motor ni Ramil?
Oh, ano problema?
Tinataniman ko ng C4.
C4?
P4.
Pati nga.
Boomba.
Pati nga.
Ay no, iniigpitan ko na yung tornilyo.
Ah, ito, higpit natin to. <laughs>
Bati.
Yari ka ngayon.
Ayan, tingnan natin kung aandar ha.
Naka-vlog ka ngayon, naka-vlog.
TMX Alpha yan, TMX Alpha.
Yo, damamay tapunot.
<laughs>
Angat ka dyan, pati.
Sorry. Yan yun no.
Susi.
Saan mo?
Ay, ito.
Na, kalma.
Sige.
Yeah, yan, naka-vlog ka.
Ayan o. Naka-live yan o.
Kinuha ang susi. Sinaksak. Inon.
Ayan.
Oh, may signal light. Balik natin.
Signal light, signal light.
Pindot.
Oo, oh, mandara.
Uy, puto grabe.
Ano yung mandar?
One click, ayaw man tara, pre.
Tara, ay na.
Oop. <laughs> Kuryente. Uy, puto grabe.
Oo.
Oo. Sepo, sepo.
Parang gumagano siya, lakas naman siya.
Sepo muna, sepo, sepo.
Ah, parang lakas naman siya. Oo. May tugtog pa, may tugtog pa.
Oh, sepo muna.
Tingnan matigas na, tingnan matigas.
Umandar. Umandar.
Congrats, congrats, congrats.
Eh, tingnan mo na kung matigas.
Umandar, gagi, umandar.
Umanda na yung ano, motor ni Ramil.
Sabi sa'yo, eh, alam mo problema?
O, testing muna, testing, testing.
Testing, testing.
Bakterya.
O, testing muna, testing.
O, testing mo muna para ano. Electric ko muna sa mga ano. What?
Okay na ba yan? Naigpit na ba?
Basic.
Tingnan.
Oy, dahan-dahan lang ha.
Ay, puta, sumama ka pa. Basic. Oh. Okay na yung bakterya.
Punta tayo si Tuguegarao.
Guys, start ha.
Tutuguegarao daw.
Start.
O, sige, sige.
Push button.
<laughs> Oh?
Wow! Maandar na, boy.
Tingnan, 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 tingnan. Matigas na.
Maandar, okay. Wow!
Uy, punong lakas ah.
Ay, mga shoutout sa mga shoutout kay Brad Sherwin na nagtato.
Lumulundag.
Asan ka na, magparamdam ka.
Yun, shoutout nga. Yun, shoutout nga pala kay Tropang Erwin.
Boy, shoutout, boy. Lumulundag, boy, oh. Wow!
Tropang Sherwin, shoutout.
Oo, kaya nga lakas eh.